Mga magsasaka sa Occidental Mindoro nagpasaklolo na dahil sa mababang presyo ng palay sa merkado. Radyoman Marcelo Raro, R M N Mindoro sa balita.
Nagpapasaklolo na ang mga magsasaka sa Occidental Mindoro dahil sa ten to twelve pesos na lamang ang bili ng kanilang mga palay sa merkado. Sa panayam kay Gregorio Billones, forty years nang nagsasaka ng Barangay Nicolas Magsaysay, na kung patuloy niya na minamaniobra ang presyo, hinihikayat nito ang kapwa magsasaka na magtanim na lamang sila ng palay na konsumo ng kanilang pamilya sa loob ng isang taon. Ito anya'y para matauhan ang gobyerno. Ayon naman kay Sunny Marisga, forty-seven years na nagsasaka ng Barangay Mangarin, San Jose, na napakalaking kalugihan sa kanila ang kasalukuyang umiiral na presyo ng palay. Aniya, papaano sila mabubuhay na maayos kung magpapatuloy ang ganitong presyo? Ang twenty pesos na farm gate price aniya ay sapat na para sa kanila. Dagdag pa rito na limitado ng one hundred kaban ang pwedeng ibenta sa N F A San Jose at nasa two hundred sixty-seven thousand kaban lamang ang nakatakdang bilhin hanggang Disyembre na nangangahulugang two thousand six hundred seventy na farmers lamang ang makapagbebenta. Sinabi naman ni N F A Branch Manager Harold Cuatero, nalulungkot siya sa kinakaharap na problema ng mga magsasaka. Ang tanging solusyon anya dito ay ang maamyendahan ang Rice Tariffication Law at maisabatas na ang House Bill zero zero one o ang Rice Industry and Consumers Act. Kasama mo sa R M N Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.